Mga kapititoy, magluluto tayo ng munggo. Babawasan na natin itong malunggay natin. Yan, bawasan na natin malunggay natin. Para mas masarap. Bawasan natin malunggay natin. Yeah, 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 yeah. Putulin na natin para umusbong uli siya. Tapos itatanim natin yung pinutol natin para mas marami pa tayong malunggay. Alam nyo, marami ditong gulay sa amin eh, sa tabi-tabi. Hindi ka mahirapan maghanap. Ito, tinanim na namin ito itong last year, itong malunggay na to. Kaya meron na kaming malunggay. Okay, tabi na muna natin. At meron na tayong malunggay. Doon naman tayo sa ampalaya. Kunin natin, sili naman. Sa akin, harap mo sa akin. Harap mo sa akin. Ayun mga kapititoy, ito na yung mga ingredients natin para sa ating munggo. Hipon, kamatis, sibuyas na puti, bawang, chicharon, pork cubes, at ang tatlo nating bidang gulay na dahon, sili, ampalaya, at malunggay. Sige, iwain na natin yung ating mga ingredients.
Okay. Tingnan natin yung munggo natin na nilaga. Okay. Siya, mamaya gigisahin pa naman natin siya, tsaka pakulambutin pa natin siya, di sa ano, alisin na muna natin siya para hindi siya sobrang matuyo. Okay? Tingnan muna natin.
Yon, mga kapititoy, mag-isa na tayo ng... Okay, maglagay tayo ng mantika. Okay. Umuusok, ibig sabihin mainit na. Okay. Ilagay natin ang bawang. Yon. Okay. Ilagay ang bawang. Uh-huh. Okay, medyo malakas ang apoy kanina. Hininaan ko para... Okay, sibuyas naman. Kailangan natin magka-caramelize uh, ang sibuyas. Bango talaga. Mm. Lagyan natin yung kamatis. Yan. Medyo papalambutin lang natin ng konti ang kamatis. Pwede natin lagyan ng konting patis. Konti lang. Op, okay na yan. Isa tayo. At ilagay na natin ang hipon. Yan. Ang dami ng hipon ah. Sagana. Mm-hmm. Bango. Sarap ng amoy. Okay. Okay, tatakpan na muna natin mga kapititoy. Okay. Yan. Antay lang tayo ng konting minutes para sumabaw, lumasa yung hipon. Okay. Namula na ang hipon. Yan. Lagay na natin yung ating munggo. Okay. Kunin natin ang munggo. Ito ang munggo.
Bango! Wow, sarap. Okay. Lagyan natin na ang magic sabaw. Yun. Okay. Kukuluin lang natin yan. Pag kumulo na yan, malambot na ang munggo. Okay na. Huwag natin limutan, ilagay ang pork cubes. Salamat, pork cubes. Okay. Okay. Takpan natin. Hintayin natin kumulo. Ang Matapos ng ilang minuto, saka natin ilagay yung mga gulay. Kapag dito, tignan natin. Kumukulo na. Tikman muna natin kung anong lasa. Kung mag-a-adjust tayo sa lasa, ano. Okay? Mm. Matabang. Lagyan natin ng konting asin. Asin. Okay. Tapos dagdagan natin ng sabaw kasi munggo yan. Dapat may sabaw. Yan. Okay. Yan. Sarap. Okay. Yan ang lasa. Mm. Mm. Sarap. Malasa. Okay. Lagyan na natin ng chicharon. Kunin na. Chicharon. One chicharon. Ay, sarap. Yan. Okay. Pakuluin ulit natin ng konting oras na lang. At ilalagay na natin ang gulay. Kasi yung gulay madaling maluto yun. Kaya kahit hindi mo na siya naga-, maapoy, yung lutuan, okay na yun. Okay? Pakuluin muna natin. Tingnan natin. Uy, kumukulo na. This time, ay ilagay natin ang gulay. Ito ang gulay, malunggay. Malunggay, dahon ng ampalaya, at dahon ng sili. Unahin natin ilagay ang malunggay. Okay? Dami. Sarap.
Masyadong madami.
Ngayon, dahon mo ng sili, hugasan natin.
Mga kapitoy, huli natin ilalagay yung dahon ng ampalaya. Kasi yung dahon ng ampalaya, pag nasobrahan siya ng luto, pumapait. Kaya ito na muna ang ihahalo natin. Uhuli na natin yung dahon ng ampalaya. Yan. Luto-lutuin lang natin ng konti yung dahon ng malunggay. Kasi yung dahon ng ampalaya, manipis lang ang dahon nun. Okay. Ito naman, ang dahon ng ampalaya. Hugasan natin. At ilagay natin. Okay. Ngayon, ilagay na natin. Patayin natin. At takpan natin ng konti. Yan. At maya-mayang konti, ready na yan. Kakain na tayo. Okay? Ay, grabe. Sarap. Pinagpawisan ako. Grabe. Maraming salamat po sa mga nanood ng vlog ko po ngayon. Thank you po. God bless po. Salamat po.